Ayaw na po namin magpakustodya sa militar.
Kung inabduct talaga to, ibag, ibig sabihin masama ang motibo. Bakit pa ilalabas na surrender ito? Kung inabduct ito, di tatamnan na ng kasong masama ito. Tapos ipasusurrender mo sa harap ng maraming tao na magpapabaliktad ka lang. Hindi naman tanga ang decision is to pursue filing perjury charges. Dahil pagsisinungaling ito under oath para maturuan ng leksyon kung sino man ang promotor nito.
Ano nga ba ang totoong nangyari? Sina Tamano at Castro ay mga aktibistang napabalitang dinukot di umano sa Barangay Lati, Orion, Bataan noong ikalawa ng Setyembre taong twenty twenty-three. September twelve, sumuko ang dalawa sa seventieth Infantry Battalion ng Philippine Army. Siya ay naging kasapi rin ng semi-legal team ng Lino Blas Command sa Pampanga at ilang bahagi ng Bataan.
Ano yung position mo doon?
May legal team lang po.
Tayo yung nagkakandak ng social investigation. Anong guerrilla unit?
Lino Blas Command.
Na-encounter na?
Oh.
Saan?
Bataan.
Kailan?
twenty twenty-one.
May casualty?
Sila ay tumakas sa kanilang mga kasama dahil gusto na nilang makapiling ang kanilang pamilya at mamuhay ng normal.
Una po eh, ang hirap po ng trabaho.
Pero yung trabaho sa
Dagdag pa rin kasi nabalitaan namin na wala po kami trabaho may naka-R X P sa lugar. Kasi pumunta na po kami dun sa masa na may kanina sa kanina authority para po magpatulong naman.
Magpa?
Patulong at pamoreno. Gusto ko na talaga munang pahinga. Tapos sa ako pag-isipan yung plans. Most likely, kung babalik sa ano.
Sa presensya ng kinatawan ng Public Attorney's Office o P A O na si Ginoong Jopper Bagay at ng mga magulang ni Jhed, sabay nanumpa sina Jonila at Jhed na ang kanilang sinulat na salaysay ay pawang katotohanan at ito'y kanilang kusang loob na isinagawa at walang pumilit sa kanila.
Uh, dahil ang uh, nakasaad dito ay puro katotohanan at kapag nagsinungaling kayo ito ay pwede kayong makasuhan. So,
Ang aming policy ay talagang ah, kailangan may handwritten sila, ganun lagi sa aming opisina.
Mm.
Tsaka namin ipapatype sa lawyer. Tapos, pero i-interviewin mo ng mabuti. Kung mula sa puso mo at talagang totoo yung sinasabi.
At ginawa ni na Attorney Bagay.
Pa, ginawa po niya.
Ba- ba- based on the uh, affidavits shown me and the fact that these affidavits that the two voluntarily surrendered were sworn to before a public attorney, no?
And maraming testigo doon nung nag-surrender sila. Ngayon, biglang bumaliktad sila. So we are studying the possibility of filing perjury charges against them. No? Ah, pagkatapos na nabuo ng kaso, ipapile namin sa ah, appropriate authorities para ito'y maimbestigahan. Kasi kahit na ang Chief ah, Public Attorney, si Attorney Acosta, nando doon at inasigura niya na walang coercion na nangyari. Yung stepfather nung isang babae ah, na nando doon ay nandun mismo. At tinanong niya ang kanyang stepdaughter kung gusto nga ng private counsel, eh ayaw daw. Pagkatapos biglang babaliktad. So, ang recourse dito ay mag-file ng perjury case. And then they can prove the truth. Kasi amin, ang ebidensya, matibay na nasa likod ng armed forces. Normally, hindi ko to tolerate ang mga talagang ah, kahit haka-haka lang pinaimbestigahan ko. Pero ito maliwanag ang ebidensya na unfair ang pagparatang sa mga kasundaluhan dito, no? Gusto kong malaman kung sino ang promotor o utak nito para mapailan ng subornation of perjury charges at iba pa para magsilbing leksyon na hindi pwede linlangin nitong mga tao na ito ang taong bayan sa pamamagitan ng mga tactics na ganito. Matibay ang ebidensya eh. Eh, asymmetric warfare to eh. Part ng disinformation nito eh. Yan ang tingin ko. Pero the fact is, nasa amin ang voluntary surrender sworn affidavit nila. Mga testigo nandoon, may mga sworn statements na rin na kinakalap. At ito ang matibay na nagpapatunay na ang batas ay nasa likod ng armed forces dito, no? Ang ang ah, mga statements ng ibang mga ahensya, ah, I do not know what statements they made, but what with what was reported to me yesterday, ay pinakita sa akin ay katibayan. At ito'y matibay talaga at hindi ito pwede coerced, no? Kasi kung ito talaga ay inabduct, kung inabduct talaga to, ibag, ibig sabihin masama ang motibo. Bakit pa ilalabas na surrender ito? Kung inabduct ito, di tatamnan na ng kasong masama ito. Hindi ba? Hindi ka nag-a-abduct, tapos ipasusurrender mo sa harap ng maraming tao na magpapabaliktad ka lang. Hindi naman tanga ang armed forces eh. Siguraduhan ko, hindi ako umaasa sa sole statement ng armed forces. Ang inaasahan ko, ang katibayan na sumumpa ito sa harapan ng public attorney. May mga testigo pa daw na nandoon.
At umaasa ako sa mga testigo na yan na nakawitness ng voluntaryo nilang pagbigay ng salaysay nila na sumusuko sila. Kung salita lang ng armed forces to na walang katibayan, pwede pa nating halungkatin kung talagang tunay nga na nagsurrender itong mga ito na voluntaryo o inabduct. Pero ito, ang daming testigo, may katibayan pa at third parties na nagsasabi. Pati ang stepfather ng isang supposed na inabduct. Ang decision is to pursue filing perjury charges dahil pagsisinungaling ito under oath para maturuan ng leksyon kung sino man ang promotor nito na wag na ulitin ito. So, pinakita sa akin ng katibayan. Nagtawag talaga ako kahit kay Chief Public Attorney Percy Acosta na talagang sinabi daw ng Public Attorney na malaya na ibinigay ang salaysay. At sigurado ako takot itong mga bata na to. Pero kanino takot? Sa armed forces o sa mga nagmanipula sa kanila?
Nakaduda-duda naman po na hindi alam ni Batcom kung ano yung tunay nangyari kasi ang totoo po eh, dinukot ng mga militar sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo. Hindi rin namin ginusto na mapunta kami sa kustodya ng mga militar. Hindi rin totoo yung laman ng affidavit dahil ginawa yun, pinirmahan yun sa loob ng kampo ng militar. Wala na kaming magagawa sa mga pagkakataon na yun. Ang gusto lang namin magpakita ngayong araw, yung lantarang pasismo ng Estado sa mga aktibistang ang tanging hangarin. Ipaglaban lang yung Manila Bay. May nangyayaring reclamation projects doon. Ang problema doon yung mga mangingisdang mawawala ng hanap buhay. Pero nagagamit yung mga militar para ipatigil yung mga, yung mga pagkilos. Para masumpilan yung mga kabataan, yung mga mangingisdang nandun.
Sila po ay uh, kusang uh, sumurrender po sa amin. Yun nga po ay uh, yun ang report na nawawala po na hinahanap natin. So sa pakipagtulungan naman po ng iba, nakausap po namin yung nag-report na informant po, nireport po sa amin. Madaling araw na po nung sila ay uh, makarating sa seventy I B. Hinarap po natin sila, kausap po nila ang uh, isa pong mayor din, kakwentuhan sila, lagay po din natin sa medical kung okay ang lagay nila. Ibinigay po sa kanila yung salaysay nila, inedit pa nga po nila yung salaysay nila, wala po kami ron nung kinuhaan po sila ng salaysay. Kumbaga po, that's between the attorney and them po. Yun po yun ang nangyari. Ni Jed po, ano po ang kanyang nanay at tatay, naipakita naman po ng N T F L C A C na nanunumpa sila uh, ng kanilang sarili. Naka-video naman po yun, nakikita naman po, sila-sila lang po yun ang nag, uh, nanumpa sa harap po ng ating Ng ating uh, P A O attorney po, ibig sabihin po, wala pong intervention po yon. Klarong-klaro po sa, sa atin, sa militar po, ang lahat ng proseso from tanggapin namin sila hanggang, uh, hanggang ngayon po na punto na to.
Tulungan pa rin yung ating uh, dalawang nagbalik loob sa atin sa gobyerno. Anong, ano pa mang dahilan niya, we are here. Kaya ang National Task Force, katuwang ng ating local government unit, nandito po si Mayor Casaje, ang D S W D, ay handang tumulong um, maging maayos yung pagbabalik loob ng ating uh, dalawang uh, kabilang grupo, no?
Katulad lang din ng sinabi ni Jonila, hindi po totoo na kusang loob po kaming sumurrender dahil pinilit lang po kami. Ang gabi po ng September two, naglalakad lang po kami sa sa kalsada nung meron pong dumukot sa amin. May tumigil pong S U V sa harap namin, tapos dinukot po kami, tapos pinilit kaming pasamahin sa kanila. Yun, yun po yung totoo. Akala po namin sindikato. Pero kilala po nila kami.
Kami po, hindi po namin alam yung sinasabi po na yon. Aka, ang uh, tingin po namin pala, eh, ito po ay uh, pagtulong na amin silang tutulungan sa pag, ano po, sa kanilang pagsusurrender. So, kaya inaayos po namin ang proseso. Pero yun pong ano na yon, hindi po namin alam ang event. Nalaman lang po namin ito nung, uh, nung eleven na nga po kami na nag-operate. Nung ten, nagkaroon ng, uh, ng report. Tapos inoperate, nag-operate lang po kami, kumbaga kung para sa ano. Hindi po, ang Pampanga po namin na-report sa amin at uh, hindi po kami nag-ooperate doon sa Bataan area po. Hindi po <laughs> namin area yon. So, uh, Pampanga, Bulacan lang po ang aming area na parte. So, hindi, baka nga po sindikato, sabi ni Jed, na ang, ang dumukot sa kanila. So, pinrocess po siguro na mailapit po sa atin. Yun po. Yun po ang hindi ko po, ah, yun po ang tingin ko sa sinasabi nila ngayon.
Nakaduda-duda naman po na hindi alam ni Batcom kung ano yung tunay ng kasi mismong mga kumuha sa amin, inamin nilang mga sundalo sila. At nakita namin sa papel ng interrogation paper ang nakalagay seventieth I B. Kaya hindi ako naniniwala na hindi alam ni Battalion Commander na dinukot kami.
Uh, nakipag-coordinate pa nga kami sa local government unit ng uh, Plaridel para makita na yung pagkalinga, paglinga dito sa amin, uh, sa ating dalawang uh, kapatid uh, na numbalik ay matulungan ng gobyerno.
Uh, kami po ay uh, narito upang tanggapin at suportahan ang uh, inyong pagbabalik.
Mali nga naman na tawagin kami nagbabalik loob. Kasi in the first place, hindi naman namin tinalikuran yung gobyerno. Naging Kaya kami naging aktivista dahil gusto naming marinig kami ng gobyerno. Bakit kailangan namin magbalik loob? Baka yung gobyerno yung nagtakwil sa amin dahil sinasabi, nagsasabi lang kami ng totoo. At yung totoo talagang nangyari that night, sinabi nga ni Jed, dinukot kami ng isang van. Ilang araw nila ka-, dinukot nila kami, piniringan, ginapos yung mga kamay namin. Pinipilit kami magsalita, binabantaan yung buhay namin, pati mga pamilya namin. That's what happened. Ilang araw kami ini-interrogate, pinipilit kami na magsalita ng mga bagay na gusto nilang malaman. As they said, mga intel sila, yun yung pakilala nila, yung iba eh, na seventieth part ng seventieth I B, yung iba member ng S A F, yun yung mga pakilala nila. Tapos, y-, ang, yun yung kwento ni Batcom, pinagawa kami ng istorya nitong mga abductors na gawin daw namin kwento, may Ate Bea, may yung affidavit. Sila yung gumawa ng kwento na yun. At under nila kami, kaya kaila, mapupwersa talaga kami na pirmahan yun. Kaya yung affidavit na yun, pinapabulaanan ko din yun. I can justify na mali yung mga nakalagay doon. May proof din na dinukot kami. Meron kaming mga tsinelas na nawala. Itong mga suot namin, hindi naman ito yung mga tsinelas namin that time.
Tsaka wala naman po kami sa bundok, hindi po kami armado, tapos dudukutin niyo po kami. Ano pong karapatan niyo para gawin yun?
Uh, sila po ay uh, kusang loob po na nagpapakustodiya po. So yun po lang ang ating aayusin para mai ano po. Kasi po yung mga uh, involvement po ni, nila doon sa ano po pagiging armado, meron po kasi mga na mga lahat na na-report na po sa kanila na meron din po mga patunay na nag-armado po at inamin po ni naman ni ni inamin din naman po ni Jonila na armado siya, nasama siya sa engkwentro. Yun naman po kasi yung mga ano po doon na dapat rin po niyang harapin na siya ay naging parte po noon na, na, na marami naman po nagpapatunay na kasama siya doon, uh, na mga kasama rin niya po na siya ay nakipag-engkwentro, humawak ng armas. At uh, sinabi rin niya po sa akin ng kanyang pag-surrender. Kaya po ako po ay uh, yun ang alam ko ho lahat na istorya na sinabi niya sa akin sa kanyang talambuhay. Sa tingin ko po, ito lang po eh ano, uh, sa ngayon po, hindi po kasi ito ang tamang body doon. Ang alam lang po namin, magsasalita sila doon sa issue. Sir, sila po ang nagsabi sila sa amin ito na magsasalita sila. Nung una, ayaw daw nila. Sumunod, sinabi naman nila, uh, nakapag-isip po sila, sinabi nila sa amin nung Huwebes na sila daw po ay, uh, ay uh, maghanda na pong magsalita. So ang sabi nga po namin, pinapangalagaan namin kung anong gusto nila. Ayaw daw po muna nilang humarap sa media kasi ayaw po sana nilang Maging sumikat pa po at makita yung ano, kumbaga pag-usapan. Sabi nga po niya sa akin mismo na mas meron pong mas malaking uh, bagay na dapat pag-usapan ang ating bansa, hindi po sila. So nagsabi lang po sila sa akin Biyernes ng umaga na gusto nilang magsalita. Kaya po sinabi ko po, bilang pong isang alagad ng batas, lahat po ng kanilang request sa amin ay uh, sinusunod po namin. Sinunod po namin punto por punto yon. Uh, never po kami humarap sa lawyer, sila-sila lang po magkakaharap. Uh, never po kaming uh, pu- uh, pumunta ron sa loob nila na nag-uusap sila habang iniimbestigahan sila. Kaya po, sana po, they have the right then during that time to say everything. So, sa tingin ko po, uh, kaya po naman, maayos naman po yung proseso na ginawa natin.
Yeah.
Kung ito po ay uh, magiging propaganda at usapan lang po natin ng ano, sir, uh, maganda sir, ibang forum sir, yung tungkol doon sa mga bagay po na yun.
Yes, oh. Okay, itanong nyo na lang later.
Ayaw na po namin mapakustodya sa militar.
Kung sabihin sa lahat na nagpapasalamat ako sa lahat ng mga naghanap sa amin. Sa totoo lang, hindi namin alam na hinahanap nyo kami, pero nanalig kami doon. Na alam namin na sa halos tatlong linggo na kami lang, hindi namin alam kung nangyayari sa labas. Alam namin na meron kaming mga kasama sa labas na ipinalaban kung ano yung totoong nangyari. Napatunayan din natin sa mga nangyari nitong nakaraan na yung kawastuhan ng paglaban natin. Tama! Sa tamang pagkakaisa lang natin, mareresolba yung kahit na anong problema. At sa ngayon, kailangan na rin talaga natin, kailangan na rin natin mag-focus sa kung ano yung issue ng bansa ngayon. Ituloy yung laban sa pagpapatigil sa mga reklamasyon. At ituloy ang karapatang kabuhayan ng mga mangingisda sa Manila Bay. Ituloy natin ang lahat ng pagkibaka na sinasagawa natin ngayon.
Kasi kamay ng konti.
Maraming maraming salamat talaga.
Lang yan ay. Hindi na tayo nag-tripod.
Ayun, magandang gabi po. Gusto ko lang din po magpasalamat sobra kasi hindi naman po namin magagawa ito ng mag-isa lang po kami. Panawagan lang din po namin, um, kasama, kasama rin ninyo na hindi lang naman kami yung mga nawawala. Kaya ang panawagan din namin ay ilitaw din ang iba pang mga instances na alam naman natin kung saan Yung <laughs> sino, ang, sino ba ang um, may pakana sa mga lahat ng ito?